Ayan, oh, naglalambing, oh. Ang laki pala nito, no?
Pasakyan ko yan ito.
Oh, baka masuhog kayo. Ayun, nagsasunbathing yung ano, oh.
Sino ba?
Pure breed.
Oy!
Ayan, mga kabayan, ating pure breed, oh.
<laughs>
Nuwag.
Ayan guys, yung ating barako, ayun oh. Sinasawag yung...
Ilan yan? Ilan yan paligaw na yan?
Tatlo.
Tatlo? Tatlong babae?
Hindi.
Ano?
Yata.
Ang laki ng pae, oh.
Lalaki ba yung ano, yung anak? Ewan ko.
Naglalambing lang yan, parang gusto magpakamot ng ulo. <laughs> Ano?
Hi guys! Welcome sa Manalo Little Farm!
Talon! Oh, ito na ang ating bukid. Naloko na.
Parkourist! Ha? Anong hinukay niyo?
Sino naghukay? Ah, yung ano. Yung tawag diyan. Binaha. Lakas ng ulan.
Oh, meron naman palang daan eh.
Nawala na yung palayan. Tapos dito naman sa amin, binaha. Kaya yan. Nilagyan ng ano, daanan. Oh, easy. Easy kasi. Tana!
Pagbalik, di na ako marunong. Ay, nami tayo ng kalabaw. Dadakutin ko.
Oo.
<laughs> Jack lang. Iyo.
Yan, boy, saan?
Ayaw na lang tumalon.
Hindi pala iniintay. Ay, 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 ay. <laughs> Natatawa pa si Manalo Little Vlog. Hindi pala inaayos ni Ian Boink. Manalo Little Boy ang ano, pag-alaga ng ating rabbit. Kaka-breakfast lang. 11 o'clock. Oras ng Pilipinas. Kaya puntahan natin yung rabbit. Ay, rabbit. Kambing pala. Ayan na, oh, nangyari sa ating bukurin. Siguradong iinit na dito sa atin. Carmona. Ayan yung ano, ating bahay ng kambing. Mga kabayan. Ayun yung kambing natin, oh. O, baka madali kasi, oh. Ayan, ang kambing natin, oh. Ayan yung binebenta ko dating kamura na, <laughs> ay tinatawaran pa. Ayan, keep na lang natin, alagaan na lang natin. Ang lalaki pala. Go! Pabebe na naman si Ian Manalo Little Boy.
<laughs>
Puro pabebe na lang alam.
Yan, pabebe ka ha? Oh, yan oh. Ang lalim oh. Nako, wala pang harang. Sigurado matatangay ang mga bata dyan. Tara, sa kambing. Yan. Dito kasi. Dali. Ikaw, kaya mo mag-isa? Oh. Dandahan lang ha. Oo, baka
Ay, habulin mo ito, hulo mo.
huwag kang hahawak sa kamay yung ano, sa lupa. Baka biglang bumigay.
Palay ka sa nanay dyan. Suwagin ka ng suwagin mo.
Bakit? Nanunuwag? Ayan, oh, ating kambing, oh. Yan, huwag mong bugawin!
Kulay brown.
Oh, kanino naman to isang to?
Tignan niya.
Ah, babae. Napakaswerte naman yan.
Tatlo yan eh, tatlo. Namatay barako yung isa niyan.
Ang laki pala na ito.
Nasakal. Nasakal ng barako.
Sige dyan.
Ayan, oh, naglalambing, oh. Ang laki pala na ito, no?
Pasakyan ko yan ito.
Oh, baka masuhog kayo. Ayun, nagsasunbathing yung ano, oh.
Oo. Sinuwag.
Pure breed.
Oy, Papa Lelo, sinuwag.
Ayan, mga kabayan, ating pure breed, oh.
Sinuwag.
<laughs> Nanuwag.
Ayan guys, yung ating barako, ayun oh. Sinasawag yung...
Ilan yan? Ilan yan paligaw na yan?
Tatlo.
Ah.
Tatlo? Tatlong babae?
Hindi.
Ano?
Yata.
Ang laki ng pae, oh.
Ay, lalaki ba yung ano, yung anak? Ewan ko.
Anong babae?
Naglalambing lang yan, parang gusto magpakamot ng ulo. <laughs>
<laughs>
Parang gusto niya magpakamot ng ulo niya, no? Oh, baka madali ka. Laki yan, oh.
Yan na, yan na, oh.
Oo. Oh! Baka madali tayo ng sungay. Hey!
Yan. Kasi mapasakit tinatapos.
<laughs>
Lima ko pa.
Nanunungkit, nanunungkit. Uy, umalis ka dyan.
Ayun. Ano pa kaya dito?
Oh, ayan, oh.
And I'll tell you.
Yan, baka masungkit ka ng sungay.
Ay, pag umulan, maganda dito, maligo, oy.
Ayan.
Ligo maligo.
Dito, oh.
Oh, ano, umalis ka dyan. Makasuwagin ka niyan. <laughs> Ayan, oh. Ayun, paligaw yun.
Gagi.
Tapos yun.
Ay! <laughs> Paano?
Kapatid, magkapatid yung dalawang yan. Ayan ang nanay.
Angat, tumuya ka doon, tinalin ako.
Ayun, may nagtatrabaho pa doon bako.
Paano? Uy, ano?
Oh.
Tatalon lang yan eh.
Tabi!
Talin mo na lang yan.
Ay!
Kainitan, no?
Oh. Abot na abot eh. Oh.
Bang galing, ah.
Bigla, sila. Uy.
<laughs>
Taas mo ko, natataas ako.
Halatang MBO.
O, ayan na lang ang puno ang maakyat nyo ngayon. <laughs>
<laughs>
Yan na lang kaya nyo akyatin.
Sabi na yun, diba? Eh, yung pinakamalapit.
Kakunti na natin puno dito.
Tabi, tabi dyan, tabi.
Bakit? May bunga ba yan?
Wala.
Inaakyat, oh.
Dave, unggoy ka, Dave.
Inaakyat ng unggoy, oh.
Inakit ba? Huh. Ano gagawin mo?
Ano?
Wala to, tatambay. Tatambay lang ito.
Matambay lang yun sana.
Tabi. Pa, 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 pa.
Matambay lang yun sa unggoy.
Kuya, matamaan naman ako niyan.
Ayun, naglayuan na yung ating kambing. Sila talaga yung magkakatropa yun. Ah. Yung mag-iina.
Sabi, tatry ko dito.
Hindi ko na ibinili ng barako. Bahala na sila magparami. One line in breeding. Ah, ayun.
Ayun, no, nasa taas na.
Ayan ang nanay. Kasi yan babaeng anak.
Ay, maputulan ng sangayan eh.
Kasi yung ating barako.
Hulog ka dyan.
Tapos may patsok, no.
<laughs>
Tapos nakasplit, no.
Tabi, tabi.
Pangit na tumambay dito?
Pangit sa mata.
Kainit eh.
Hindi na mainit. Oh, tinan mo yung ano, yung manok ko nagsasunbathing.
<laughs>
Ayun oh.
Ha? Han.
Ayan. What's your name? Don't speak to the mic and about you eat everyone.
Ayan. Papalapit na sa atin ang ano, backhoe. Sino yun? Si Tunyo? Doon ba nagtatrabaho yon?
Hindi po.
Naghahanap ng kambing niya?
Ang niya.
Ito yung kambing niya, hinahanap niya. Oh! Naghahanap ng kambing. Ha? Kahapon. Kahapon ng umaga. Kahapon ng umaga lang.
Ako ng umaga?
Hmm. Ay, ayaw naman sa inyo eh. Ayaw naman sa inyo, ayan oh.
Pumatay yung kapatid niya, no?
Ano yung crunchy guys, oh.
Ayun, no? Nasa lilim.
Ano eh? Meron pa ba doon?
Ayun.
Ayun pala.
Bago anak lang yan.
Hmm. Kulay black. Wow, may gate din dito ah.
Rain.
Gated fence.
Red egg. <laughs>
Ayan. Ayan pala isa.
Pag bumaba ka, hagis ko sa'yo ito.
Oh. Ano, nanunuwag din yan.
Hindi, tama baho. Ang baho nga!
Oh, ba may pinyahan din pala dito eh.
Ang baho! May tae yata.
Oh. Lupit talaga, napaka-resourceful. Baka kakanak lang pala yan eh.
Ah, ito yung kay Marvin. Yung puting malaki.
Ah.
Ang baho!
Tapos ang alaga ngayon ni Marvin, pinsan mo, puro ganyan na rin.
Oh.
Malaki rin!
Ay, sorry guys, wala yun.
Tinanggal niya na yung mga ano niya.
May.
Nagpuro na siya.
Yan, pang ano yan, pang piyesta yan.
Oo.
Natamaan niya ako eh.
Upgraded na yan.
Alin? Parang. Hindi na ano yan eh.
Eto, babatok sa'yo, bumaba ka dyan.
Maganda na katawan niya. Hindi tulad ng native.
Kintab oh. Kintab. Malusog, malusog.
Binibili nga eh. 7,000 dati. Kung hindi ko mabenta yan.
Oh.
<laughs> Ano yung agas niya?
Busog na busog eh.
Ikaw lang ang
Oo.
So, trip.
Tinignan ko nga, di ba? Nakalagay ko sa ano eh.
Ah, ang cute!
Hindi ko kay sisilong ko eh.
Ayun, tatlo nga yan, no? Nag-sunbathing na sa labas.
Ano, wala yan!
Ha?
Yung mga yun naman eh, kung saan nasa ilong yan.
Oh.
Ayan. Pag, ano na sobrang init na ako tayo doon. Silong mo na ito, may init eh.
Nasilong naman ah.
Ha?
Nasilong naman ah.
Ah, sino yan? Si Tato kanina inahanap ko na nakalpas.
<laughs> Nakalpas ba? Ayun na. Nanginain na yung mga kambing.
Ay, yan ang si Kuya, hindi para ano.
Uy.
Kaya ayaw kumuha na may hawak.
Di ba stainless yung ano, yung binili natin ano, pa-injection? Oh, ba't na sana?
Yan, nasa na daw yan.
Saan napunta?
Nga po niya.
Ha? Ay, yung ano, fiberglass yun. Yung in-order natin ano, magkano ba yun? 361?
Ah. Doon sa bahay. Kasi isa nakalagay yan.
Oh, nasa bahay pala eh.
Kinuha niyo ma.
No, no.
No, kinuha nila.
Saan?
Nakalagay lang talaga sa bahay yun.
Kiss me.
Ano nilagay?
Kinuha niya yun eh.
Kinuha niya yun.
Stainless yun, tsaka fiber.
Buto, kinuha eh.
Fiberglass.
Buto.
Para hindi nakakalawangin. Yun ang sinasabi ko, tinatanong ko sa'yo. Saan man nilagay?
Hindi ko pa alam niya kay Kasi. Yan din lang po yung sa kwarto.
Bakit ginagamit ko ba yan?
Ito ba gagalawin pa?
Hindi na rin.
Kaya na SL.
Kanino to?
Wala.
Ayun, kasi. Yan lang yan. <laughs>
Yan ang nangunguha si Dave. Oh. Yan kumuha si Dave na ano. Na saging.
Kulang lang sa tambak yun, oh, para maging pwesto na ulit. Alin na sinirang ano ni Ama?
Yung ano to, yung bukas ng pintuan.
Saan? Ah, doon.
Saka yung puno ng sampalo.
Ah. Tara, tara.
Nakahawak pa ng ipot si Manalo Little Vlog. Inamoy pa. <laughs> Let's go, let's go. Let's go, let's go.
Ew! Ay, meron pa.
Lakad na. Baba. Yan. Yan, yan. Rain. Hawak. Huwag mo na subukan.
<laughs>
Hup, hup, hup.
Oo, pares kayong dadaos-dos.
Hindi ah. Ako. Huwag kang tumantong dito ah.
Ay, ay.
Baka sumabog dyan ah. Gumuho. Akyat. Huwag kang hahawak sa lupa. Huwag kang hahawak dun ah. Baka bumigay. See.
May malunggay oh.
Manalo Little Vlog. Yep. Ay. Oops.
Kaya nakatuto, pinagpuro ko yan.
Wag, nadedi eh. Nadedi siya namin eh.
Sinamahan ko lang eh.
Ang laki niya, no?
Alin?
Yan, inahin.
Ay, ang mga niyan, basta ganyan, nakataas sa tanga mo niya, kapraso lang yan. Yung inahin ko. Eh, ito yan lang to eh.
Ang laki ito.
7 buwan.
Like,
7 buwan to?
Oh, magkakapasabay lang yan.
sa court.
Ba't maliit to?
Nauna lang to. Ha? Nauna lang to.
Manel.
Sa'yo.
Dan inano si
Para ako niya, malaki.
Kanina.
Yung namatay, na bigte, na bata.
Ganda raw ng dito.
Pakaraan lang din.
Pero pinakakaawa niya. Yan.
Kintab ng balahibo.
Wow!
Ang takutin.
Nahabol ko yan eh.
Ma.
Sino sa'yo, oh? Wala yan, bintog na bintog.
Kami nagma ma ma lang.
Namamapak pala yun ng ano?
<laughs> Alagaan natin yan.
Patuka. Wala na pala natutulog dito.
Ay, baka tapon mo pa.
Wala na natutulog.
Wag na. Baka tapon mo.
Meron ba?
Sumawa ka. Dito.
Ah.
Duwag ka naman. Baka.
Abay na. Papalakin natin, papalakin.
Ayan, ating bahay ng kambing.
Ikaw nga maghawak. Wag mong tatapon. Naalagaan ko yan. Pap, pag tinapon mo yan, buong buhay mo, magdurusa ka.
Ano, boy? Si madam dumating. Bakit? Bakit?
Ma!
Pwede.
Ma! O kasi oh.
Alin? Ito, hindi tatanggalin?
Ganun naman talaga ginawa ni Papa eh.
Tara, tara.
Ano yan?
Alam mo, ha?
Saan? <laughs> Saan?
Ma, saan niya nakuha namin? Ma!
Ma!
Saan niya nakuha, ma? Ma!
Dala siguro bata rito pag ano, delikado yan. Eh, sakit tayo. Ay, let's go! Itong muhon, oh.
Ito.
Ano yun?
Papahanap ng bahay.
Ba't ang magpapahanap ng bahay daw?
Pahanap siya.